Ano po, ano po?
Mahingi sana ako, sir, maski barya lang. Pandagdag lang.
Taga saan po ba kayo?
Tiga, Barangay 374, sir. Tambunting pa.
Tambunting.
Sa may Abad Santos, sir. Malapit sa Blumentritt.
Saan po ba kayo galing? Ba't,
Dito ako galing, sir, sa may Pasig ngayon, sir. Nag-ano ako dyan sa trabaho. Pero bukas, ho, makakapasok po ako ng trabaho. Nagpwersa lang ho ako kahit masakit yung paa ko.
Na paano po yung paa nyo?
Namamaga na, sir.
Ah, namamaga. Ano yan? Na paano yan?
Sa construction po ako dati, sir. Nung nakaraang linggo.
O, ba't na paano yan?
Hindi ko alam, sir, ba't bigla na lang namaga ng ganyan doon, sir. Parang may pumipitik-pitik dito sa gilid.
Oh, wala kang iniinom na gamot yan.
Wala pa, sir. Wala talaga akong kapera-pera. Ang ginawa ko, sir, umalis ako doon sa trabaho. Tapos pag alis ko doon, sir, nag-apply na uli ako dito, sir, sa may Pasig bilang security guard po uli. By tomorrow po, makaka-duty na uli ako, sir.
Ah, okay. So, ano ba talagang trabaho mo dati?
Kaya lang wala talaga. Security guard, sir. Dala ko, sir, yung mga uniform.
Tapos construction, gano'n.
Nag-construction muna ako, sir.
Paano kayo na wala ng trabaho? Bakit naalis kayo?
Umalis na ako doon, sir. Di ko kaya. Dala ko lang yung mga uniforme ko, sir.
Ah,
Nagbaka sakali na ako makapasok. Makakabalik ko ako bukas. Security guard naman ang papasukan ko. Mas magana. Hindi na ako mahirapan. Kasi nung nakaraan, sir, pumersa lang ako sa security guard.
security.
Ay sa ano, sa construction.
Ano ang pangalan niyo, sir?
Sherwin po.
Sherwin ano?
Ramos po.
Ah, Ramos. Taga saan po kayo?
Barangay 374, sir.
374 Tambunting,
Tambunting po.
Manila.
Opo.
Ah, Manila.
Naglakad lang ako, sir. Simula dyan sa may malapit sa Green Hills. Nilakad ko na lang, sir.
Ah, ano pong ginawa niyo dun sa Green Hills?
Kanina nakasabit. Naglakad na lang, sir. Gawa nung nag-ipon-ipon ako maka 68 pesos. Meron na ako dito 20.
Ba, layo ng pinanggalingan mo, kuya, nilakad mo lang.
<laughs> Meron na ako dito 20 na naipon, sir.
Ah,
68 lang bibilhin kong Arkosya. Wala talaga ako, sir, pera. Nanlimos na.
so, uwi ka pa ng Maynila niyan.
Opo. Wala na akong ibang maisip, sir. Kung sakali, sir, kunin ko cellphone number mo. Pag nakapasok ako ng maka-start ako bukas, pwede ko rin naman kayong replace niyan.
Ay, hindi na, okay lang po, okay lang po, wala na problema sa akin.
Dami ko ng pera. Dito lang ako, sir.
Wala kayong asawa, wala kayong anak.
Wala po. Yung mga anak ko, sir, nasa Nueva Ecija.
Pero ang iyong pamilya ay Nueva Ecija.
Nueva Ecija, sir.
Hmm.
Karamihan, sir, Bicol naman, mga kamag-anak.
May ID po ba kayo, kuya?
Barangay clearance lang, sir, dala ko rito.
Hmm. Sana po makahanap po kayo ng trabaho. Ano, gwardiya po ang nahanap ng trabaho?
Pasok na ho ako bukas.
Ah, pasok ka na. Ah, papasok ka na bukas.
Oo, bukas. Bukas mo magsisimula.
Ay, okay po, okay po. Salamat naman at mayroon ka ng trabaho bukas.
Sir, totoo sinasabi ko, talagang walang-wala ako ngayon.
Oo, sige po, wala namang problema. Maliit na pa lang yan.
Barangay certificate.
3744.
Wala po kayong ID na kwan talaga.
Wala po. Binigay ko sa agency muna. Gawa ng lack of ano ako, sir, requirements.
Ah, di ba po ang sa ID naman ay kwan? Pag nag-require requirements po, di ba Xerox po ng ID ang binibigay?
Opo. Pero ibabalik naman daw sa akin, sir.
Ah, okay. Eh, ang alam ko kasi ang binibigay pagka nag-a-apply ka ay Xerox copy lang.
Opo, opo.
Kasi po ang ating identification card, lalo na po yung original, kailangan hawak po natin yan.
Yes, sir.
Dahil lalo pa tayo naglalakad po tayo, mamaya paano po tayo, mahanapan ka ng ID or kahit man lang kahit papaano may identification card ka na original. Di ba po? Wala. Ang alam ko kasi pagka nag-apply po kayo, yan lang po ang alam ko yung mga Xerox po ang ibibigay nyo, no?
Opo, opo.
Mm.
Pero dati na ho ako dyan nagwardiya, naawol lang ako noon.
Anong company na gwardiya mo?
Kinjab, sir.
Agency mo?
Kinjab.
Ha?
Kinjab po. Kinjab.
Kinjab.
Opo.
Kinjab Agency, Security Agency, Kinjab.
Security agency.
Saan ang opisina niyan?
Sampaloc yun, sir.
Ah, Sampaloc. Oh, sige kuya, ikaw na po ang bahala pero ingat po kayo ha. Sana makapasok na po kayo bukas ha.
Yes, sir. Yes, sir. Salamat po.
Oh, pasensya ka na po dyan sa pamasahe niya.
Sir, salamat, sir.
Okay po, okay. Pasensya na, maliit lang na halaga yan.
Sir, maraming maraming salamat po.
Sige po, sige po.
Thank you po.
Ingat po kayo kuya.
God bless you, sir.